Yo, what is up mga kagaspol? RAYS Rider here. So, for today's video, uh, meron lang tayong pag-uusapan about headlight or headlight delete or yung tinatawag nila na headless. Pero actually, it's not headless, it's headlight delete kasi tinanggal mo yung yung headlight. Pero meron pa ring head. Yun, kaya headlight delete lang, hindi headless. Kasi pag sinabing headless, wala tong head. Yan. <laughs> So, yon, headlight delete. <clears throat> May nag-comment dun sa page, ang sinabi niya, uh, may huli po ba yung headless, boss? So, to answer that question, uh, sa totoo lang, yes, meron pong huli. Meron pong huli ang headlight delete sa L T O. Ang pagkukuhanan lang naman natin ng batas is yung Republic Act four one three six eh. Ano bang sabi doon about headlight delete? So, ang sabi is, in the Philippines, according to Republic Act four one three six and related L T O regulations, motorcycle must have functional headlights that are white or yellowish in color and capable of being dimmed or directed downwards. Headlights must be activated no later than thirty minutes after sunset and remain illuminated until at least thirty minutes before sunrise or when weather conditions requires. So yun, yun yung sinasabi ni, ni L T O dun sa Republic Act four one three six. Ang importante kasi is meron tayong headlight. Ang low beam kasi ng sniper is nandito sa taas, which is yung tinanggal mo kung naka-headless ka na rin or naka-headlight delete ka. Yun. Ang rules is kinakailangan dimmed or meron kang pang, pang low beam at meron kang high beam. Kasi low beam di ba yung nandito sa taas? Yun ang rules natin. Ngayon, kung ang motor mo is meron kang, uh, low beam at high beam dito, maybe pwede. Kaso hindi ko ma-assure eh. Kasi baka pumasok naman doon yung modification ng, ng motor. Kaya, to answer that question, yes, may huli po sa L T O. Yung headlight delete or yung headless, yung tanong ni boss. Yun ay sa L T O. Hindi ko sinasabi na merong din huli sa mga checkpoints or whatsoever. <clears throat> Yun po ay kay L T O and kay H P G. Yung headlight delete, may huli po. Usually naman sa mga checkpoints, ang, ang chine-check nila is yung license and registration ng motorcycle. Yun lang. Siguro kaya hindi na rin chine-check yung motor dahil siguro nakikita naman nila na kompleto yung motor or kompleto yung parts ng motor mo. Pero siguro kung yan ay naka open pipe kasi merong mga lugar sa N C R, kahit na dito sa ano, dito sa sa province, merong mga lugar na bawal ang open pipe or yung mga loud exhaust. Kaya yun, siguro kaya rin yung iba natitikitan kasi naka-open pipe. Yun. Y- yun lang naman yung nakikita ko na ano, na isa sa mga reasons bakit natitikitan ang isang rider. To answer the question, yes, meron pong huli kay L T O. So, yun lang. Uh, hindi ko sinasabing gayahin nyo tong motor ko kasi itong motor ko race bike to eh. Pang ano lang talaga to, pang race track lang to. Pinangre-race ko kasi itong motor eh. Ngayon kung bago ka dito sa ano, kung bago ka dito sa page ko, ito pong motor ko ay race bike. Nagpalit lang ako ng fairings kasi sumemplang ako last race. So wasak-wasak yung, yung ano na yan, yung fairings ko na yan. Hindi ko kayo ini-encourage na gayahin niyo tong motor ko. Lalo na kung ang gagawin nyo is pang ipang de-daily nyo. Hindi. It's a no-no. Baka magkaroon lang kayo ng problema sa ano, sa kalsada or sa mga nagche-checkpoints kay L T O. Yan. Hindi ko in-encourage kasi ito uh, uh, race bike to eh. Huwag niyo gayahin. Ngayon, dun sa mga mga nagko-concept ng street G P concept or circuit concept, ah uh, meron meron merong ano yan, merong mga may mga guidelines diyan. So pwede kayong magtanong sa mga sa mga admin ng mga street G P concept or sa circuit concept Philippines. Yan, meron silang mga guidelines diyan. Again, uh, RAYS Rider here. Race safe. Let's go.